Sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pasensyahan. Kapag dala ng kalabuan ng aking mga mata ay makabasag ako ng pinggan o makatapon ng sabaw sa hapagkainan, huwag mo sana akong kagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Nagse-self-pity ako tuwing ako'y iyong sinisigawan. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi kita maintindihan, huwag mo sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang ang sinabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na, anak. Matanda na ako. Kapag ang tuhod ko ay mahina, pagtiyagaan mo sana akong tumayo katulad ng pag-alaga ko sa iyo. Noong nag-aaral ka pa lamang lumakad, pagpasensyahan mo sana ako, anak. Kung ako man ay magiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka, basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtawanan o pagsawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo iyang sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo makuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin ang aking amoy, amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Naintindihan mo nung bata ka pa. Pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pagpasensyahan mo na kung madalas ako'y maging masungit, dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako.
Kapag meron kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapon nag-iisa, walang kausap. Alam kong buh- busy ka sa trabaho mo. Kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa. Pinagtiyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong mga kwento. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyahan mo na sana kung ako man maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan sa mga huling sandali ng buhay. Tutal, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking mga kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala. Kapag kausap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil mapagmahal ka sa iyong ama't ina.